Hanggang ngayon ay patuloy na pinag-uusapan ang naging sagot ng It's Showtime Sexy Babe contestant na si Heart Aquino nang aminin nitong hindi siya pamilyar sa Commission on Election. Ang usaping ito ay agad naman nakaabot sa Comelec at kamakailan ay nagkaroon pa nga ng pa-tour ang Comelec para kay Heart. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa Comelec Tour ng Showtime Sexy Babe contestant. The Interview. Sa segment na Sexy Babe Beauty Pageant ng It's Showtime noong February 28, habang naghahanda ang bansa para sa nalalapit na 2025 midterm elections, ang mga kalahok sa mga pageant, lalo na sa mga kompetisyon na may advokasya, ay madalas tinatanong tungkol sa mga isyong politikal at panlipunan. Dito nga tinanong ni Vice Ganda kasama ang mga co-host niya, ang Sexy Babe contestant na si Heart Aquino, kung ano ang mensahe niya sa Comelec. Ngunit habang tumatawa, inamin ni Heart na hindi siya pamilyar sa Constitutional Commission. Ikinagulat ng mga host ang kanyang sagot, lalo na si Vice na kitang-kita ang pagkadismaya sa kanyang mukha. Nang malaman niya na 20 years old na si Heart, ngunit wala itong kaalam-alam tungkol sa Comelec, nagkomento si Vice na nakakabahala ito na anya dapat ay may kaalaman na ito tungkol sa mga mahahalagang isyong politikal tulad ng halalan at ang ahensyang responsable rito. Tinanong naman ni Kim Chiu si Heart kung siya ay nakaboto na at sumagot siya ng hindi pa. Dito ay nagbigay ng paalala si Kim na dapat ay bumoto na siya sa susunod na eleksyon, samantalang si Vice ay nagdagdag ng isang biro sa pagsasabing, "So paano? Wala kang sagot?" Hindi na kontento si Vice sa tila hindi pa rin makapaniwala, kaya nagtanong siyang muli kung wala ba itong naririnig. Hindi ba ito nanonood ng telebisyon, nagbabasa ng dyaryo o gumamit man lang ng internet? Sumagot si Heart na wala silang telebisyon at hindi rin daw masyado lumalabas ang mga balita sa kanyang news feed. Tinanong pa ni Kim si Heart kung hindi ba siya nakakaranas sa mga diskusyon tungkol sa Comelec mula sa kanyang guro o paaralan na nagbigay daan naman kay Vice upang magtanong kung sino ang may kasalanan na wala siyang alam, na inako naman ni Heart na kasalanan niya. Nang makita ni Vice na sinusubukan ni Heart na gawing biro ang sitwasyon, nanatiling seryoso silang mga host at may deadpan na ekspresyon sa kanilang mukha. Dahil dito, nagdesisyon sila na magbigay ng kaalaman tungkol sa papel ng Comelec. Ipinaliwanag ni Jhong Hilario na kasalukuyang konsehal ng Makati na ang Comelec ang namamahala sa pag-aayos sa mga kandidato bago mag-eleksyon. Samantalang nagdagdag si Vice ng impormasyon na ang Comelec ang may kinalaman sa lahat ng mga kaganapan tungkol sa eleksyon sa Pilipinas. Nang tila naintindihan ang sinabi ng mga host, sa wakas si Heart ay sumagot sa orihinal na tanong at dito ay nag-iwan siya ng mensahe kung saan ay sinabi niya na maging fair. Ayon sa kanya, kahit sa pinakamaliit na antas ng pamahalaan tulad ng barangay, may mga issue ng vote buying. Kaya naman naniniwala siyang kailangan maging makatarungan ang lahat at hindi dapat mangyari ang ganitong uri ng kalakaran. Sinabi niya rin na ang mga tao ay nararapat lamang magkaroon ng leader na may malasakit at may kakayahang magbigay ng benepisyo sa buong komunidad. Kasunod nito, nagbigay naman ng pahayag ang isa sa mga celebrity judges na si JC De Vera, kung saan ay binanggit niya ang kahalagahan ng pagiging mulat at edukado sa mga nangyayari sa bansa. Ayon sa kanya, kailangan matutunan ng mga Pilipino ang mga kaganapan sa paligid nila dahil bilang mga mamamayan ng Pilipinas, mahalaga ang pagbibigay ng suporta sa kanilang bansa. Dagdag pa ni JC, dapat din daw nilang malaman kung ano ang mga nangyayari sa kanilang bansa upang mas maging responsable at handa sa pagharap sa mga issue. Katulad ng inaasahan, ang clip ay naging viral kaya nagdulot ito ng mga diskusyon tungkol sa kalagayan ng civic education sa bansa. Heart Tours Comelec Office, open to being Comelec Ambassador. Ang usaping ito ay agad naman nakaabot sa Comelec. Para sa Comelec, imbis na maghanap ng kamalian sa kanilang hindi paglahok o kakulangan sa kaalaman, mas mainam na ituro sa kanila ang mga bagay ng may malasakit. Noong Lunes, March 3, sa inilabas na pahayag, inako ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang responsibilidad para sa tila kakulangan ng kaalaman ng publiko tungkol sa ahensya at ang mandato nito na tiyakin ang malaya, maayos, tapat, mapayapa at kredibleng mga halalan. Ayon kay Comelec Chair, ganap nilang nauunawaan si Heart at sinabi na maaaring marami pang kabataan o ibang mga Pilipino ang may katulad na kalagayan nito. Kaya naman responsibilidad nilang nasa Comelec na ipaliwanag kung sino sila at kung ano ang kanilang ginagawa upang mas maintindihan ng publiko. Sa gitna ng isyong ito, iniimbitahan si Heart ng Comelec para sa isang guided tour na naglalayong turuan siya tungkol sa mga tungkulin at responsibilidad ng ahensya na nangyari nito lamang Martes, March 4. Sa video na inilabas sa media, makikita ang pagbisita ni Heart sa headquarters ng poll body sa Intramuros, Manila, kung saan ay sinamahan siya ng Comelec chairman at iba pang opisyal ng komisyon sa pag-iikot sa loob ng kanilang tanggapan. At upang alamin kung kumusta kanyang ginawang paglilibot sa Comelec office, sa panayam sa media, sinabi ni Heart na mas nauunawaan na niya kung ano ang Comelec at kung ano pa ang ginagawa ng ahensya. Hinimok din ni Heart ang iba pa na mas pag-aralan pa ang tungkol sa Comelec at ipinaliwanag ang dahilan ng kanyang sagot sa It's Showtime, kung saan sinabi niyang hindi siya masyadong pamilyar sa Comelec. Ngunit may kaalaman naman daw siya. Ayon sa kanya, nakaranas na siyang bumoto sa nakaraang Sangguniang Kabataan elections at ang nangyari sa It's Showtime ay isang isolated incident dahil sa nagkaroon siya ng mental block dahil sa kaba, lalo na't iyon ang kanyang unang paglabas sa telebisyon. Dagdag pa ni Heart, bukas siya sa posibilidad na maging ambassador ng Comelec upang magsilbing inspirasyon sa mga kabataan. Samantala, sinabi ni Comelec Education and Information Division Director Attorney Francis Arabe na si Heart ay maaaring maging impluwensya para sa mga kabataan na hindi rin gaanong pamilyar sa Comelec. Nilinaw niya na ang layunin ng Comelec ay ipakita na handa sila makipag-ugnayan sa mga kabataan at ipaalam sa kanila ang mga nangyayari.
lalo na sa mga usapin ng halalan. Inisip nila na si Heart ay maaaring maging isang magandang halimbawa o tagapagtaguyod na magbibigay kaalaman sa kapwa niyang kabataan. Bagamat hindi pa ito final, ipinahayag ni Heart ang kanyang kahandaan na maging bahagi ng mga ambasador ng Comelec upang maabot ang mas batang henerasyon ng mga botante at hikayatin silang bumoto sa darating na halalan sa Mayo.